Anong uh, meron tayo dyan, ate?
Pares Bat and Ball, mami.
Pares, bat and ball, Mami. Ano yung masarap doon?
Lahat po.
Lahat masarap po. Sige, anong re-recommenda mo? Matagal na ako hindi nakakatabi sa asawa.
Sa ano po, bat and ball po.
<laughs> Bat and ball.
Yun daw po ang pampalakas ng ano, karisma.
O sige kasi. Sige, bat and ball tayo.
Pagka
<laughs> Ayun. Ano ba yung bat and ball?
ari po ng baka.
Ari ng baka. Aba naman ay talagang maaari nga ito. <laughs> Yan na yun.
Opo, yan na po yun.
Okay. Ano pangalan ni ate?
Juliet.
Si Ate Juliet. Si Ate Juliet. Tapos, Ana.
Anak Anak
Ana Kim. Ayan. Okay. Tapos, uh, anong oras kayo pumupwesto dito?
six o'clock po.
six o'clock dito na kayo. Okay. Tapos, hanggang anong oras?
Hanggang one P M.
one ng umaga? Sa bagay, marami pa tao nun, ano? Okay, sige. Magkano yung ganyan?
seventy po with rice.
seventy with rice. Sigurado ka, pag tayo ko, nakatayo din, ha? Pagkatapos kong kumain yan, ha? <laughs> Sige. Dito tayo sa medyo maliwaliwanag. Ayan, kumain tayo dito ng bat and ball daw sa Rosario. Ito ay sa harapan ng East West Bank. Ay di pagkagabi, nandito sila nakapwesto. At ang uh, advice ni ate, bat and ball daw kasi matagal na tayo hindi nakakatabi sa asawa. At pag tumayo daw pagkatapos kumain, tatayo din. <laughs> Okay, tingnan natin. Yun na rin pala yung bat and ball, yung nilagay kanina. Ha? Siguro naman ay makakahingi ng ano, karagdagang uh, sabaw maya-maya. Okay, okay. Ano ba mga panghalo natin dito? Yan, uh, paminta, uh, chili. Lagyan natin ng chili, syempre. Pagka mga tagiban, eh, matatakaw din niya sa maanghang, yan, oh. Tapos, lagyan natin ng bawang. Wala yata sibuyas. Ate, meron ka kasi sibuyas? Lagyan natin ng uh, kalamansi. Yan. Okay, lagyan din natin ng uh, patis, konting paalat. Yun. Tikman nga natin. Mmm.
Ayan. Op. Mm, unang higop, lasang baka. Ah, napaanghang. Oh my God. Okay, kakain muna tayo. At mahaba-haba pa yung ating ina-attenda na event. Magandang gabi ho sa inyo, mga kakwentong bulalo. Ano? Sunod ho kayo ha, para marami tayong mapagkwentuhan pa. Yeah, sayang, sayang. No. Ayos. Okay, upo muna. Oo, upo muna at kakain. Humingi tayo ng ano, karagdagan sabaw kasi yung una natin timpla ay napayabang. Ayan, ay di napaanghang. Oh, ho, ho, ho. Ibantungan natin. Ay maanghang eh, talagang uh, chili sauce nga yung kanilang padaling iyon. Mmm. Yahoo! <laughs> Ayos. Tapos, uh, siyempre sasabaw natin yan dito. Mmm, mmm, mmm. Ay, nakaw, may timpla nga pala are. Baka sumala ang timpla natin. Maanghang na kanina eh. At saka malasa na. Okay, so punta ko kay Dine. Pagka kay ginabi Dine sa Rosario, ay pumunta ko kay Dine sa may papunta ng, uh, yung bagang papunta ng Padre Garcia, kayo kakaliwa din sa crossing sa may Jollibee, tapos sa gabi, areho sa may East West Bank. Ayan, East West Bank. Ayan, tapos makita nyo lang pwesto dito. Ate, anong pangalan ng iyong uh, tarpaulin diyan? Ano nakalagay sa iyong tarpaulin diyan?
Ang tarpaulin po, pares po.
Anong nakalagay dyan?
Pero ano, ano, ang may-ari po nito ay may lumian, anak ng Rosario.
Pares lang. Anak ng Rosario.
Opo.
Ah, may lumian din. Saan naman yung lumian niya?
Sa may ano po sir, sa may last consumo, likod po.
Last Consumo.
Opo.
Less Consumo.
Less consumo.
Ah, ah, okay. Yung building doon.
Opo. Sa likod po niyo.
Ah. Sige, anak ng Rosario, Lomi House.
Opo.
Okay.
Tapos ano po, parang combine na din, anak ng Rosario pare.
Ah, okay. Sige. Thank you, thank you.
Opo.
Oh, meron pa daw pala silang uh, pares. Sige, puntahan natin, hanapin natin yan. Pero ngayon ay ako'y kakain muna at talagang ako'y nagutom na. Okay. Abay, talagang bat and ball nga ho. Aba, ay pagkakasubo at pagkakasandok eh ano eh. Parang alumbagang nalabas sa ilong yung anggaw ng baka. Bat and ball nga are. Ay, hindi kaya ang anghang. Talagang uh, nag-request ng isa pang kanin. Ay, pakloy na ang aking labi sa anghang. Oh! Isa pa at baka makaka mapapantay ang tiyan pagka dalawang kanin. Hindi ko na ho kaya ring manghang are. Are na lang ang bago na bigay na ate. Are ng ating isasabaw. At babantuan na lang natin ng ma maanghang-anghang maya-maya.
So lahat ang babayaran natin ay one oh five. Uh, kasi meron tayong isang soft drinks tapos meron tayong isang extra rice. Naubos din naman eh kahit maanghang. Ito ate, bayad. Wala na akong five eh. Para mas makita ninyo, edi yan ho yung crossing, di ka may Andok's, tapos Jollibee, seven eleven, and then pasok ko kay Dennis sa may papunta ng Padre Garcia, nangangaliwa, East West Bank. Alas sais daw ho ay uh, napwesto na sila din eh. Pares, anak ng Rosario, meron din daw lumian. Hahanapin natin yung kanila lumian. Ayos na, solve na.